Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. puso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitihin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM The Music and News Authority Makabrigada ng ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12 ng tanghali. This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At At Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Six, six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headline sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. P-Box, mga kabrigada, nagbabala sa publiko sa posibleng panganib na dulot ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Pangulong Marcos, tiniyak na may sapat na pondo ang gobyerno para tugunan ang mga residente na apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon. Samantala, isang senadora naman pinaiimbestigahan sa DOJ ang mga undocumented na Chinese nationals na natuklasan dyan sa bataan. Pagtutok sa mabilis at patas na bisigason sa kaso ng pagpatay na mag-asawang pulis sa kanyang kaparo, ipinag ng NCRPO. Lamantala, Pilipinas, nakiisa sa pagunita ng ika na anibersaryo ng UNCLOS. At pamilya sa Samar nakaranas ng sunusunod na hamon sa buhay na tulungan ng Brigada News FM Tacloban at ng One Tahanan Party Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon, mga kabrigada, ng Martes, December 10, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Di at Brigada Abner Francisco. Brigada Balita Nationwide sa tanghali, sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, ang bigay ng babala ang FIBOX na maaring maganap na isang mapanganib na pagsabog sa Bulkan Kanlaon na mga ito ay susunod na linggo. Ito matapos itaas sa alert level 3 dahil sa malakas na pagsabog nito kahapon. Ayon pa kay Fibox Chief Teresito Bacolcol, ang alert level number 3 ay nangangahulugang may posibilidad ng hazard dose eruption. Kung maalala, ang pagsabog ng bulkan ay may kasamang magma na hindi tulad ng mga uh, naunang aktibidad na tanging singaw at abo lamang. Samantala mga kabrigada tinatayang nasa 87,000 na mga individual ang lumikas mula sa kanilang mga tahanan kung saan ipinagutos na rin ang ng klase at trabaho sa kanlaon Negros Oriental. Pagun, pagun, Si Pangulong Kar Marcos naman mga kabrigada, tiniyak na may sapat na pondo ang pamahalaan para tugunan ng mga residente na apektado ng pagputok ng Mount Canlaon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada! Brigada. <coughs> B -b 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 Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na handa ang pamahalaan na supportahan ng mga pamilyang atektado ng pagputok ng Mount Canlaon sa Negros Island. Sa ambush interview sa Pangulo sa Bulacan, sinabi nitong may binigay na assurance sa kanya ang Department of Budget and Management na may sapat na pondo at resources ang gobyerno para tugunan ang pangangailangan ng mga atektadong residente. Nasa lugar na rin daw si DSWD Secretary Rex Getsalian para pangunahan ang pagbibigay ng tulong. Sa ngayon patuloy ang ginagawang monitoring ng DENR at ng DOS sa air quality ng Negros Island para malaman kung kailangan lawakan pa ang sakop ng dapat ilikas mula sa 6 kilometer danger zone nagsisimula na rin anyang magpadala ng mga food packs at iba pang pangangailangan sa mga evacuation centers in the heart of changing lives ito sa si brigada Maricar Sargan ng 105.1 brigada news sa manila the music and news authority Samantala mga kabrigada, nagpaalala ngayon ng Department of Health or DOH para sa kalusugan ng publiko kasunod pa rin ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon kahapon. Inukoy pa ng ahensya ang ilang mga potential risk matapos ang pagputok nito gaya na lamang ng respiratory illnesses, eye irritation, skin irritation at water contamination. Ipinagutos na rin ang central office sa mga regional offices na checkin ang sapat na supply ng N95 mask, eye protection, water purification mga gamot, mga hand sanitizers at antiseptic wipes. At sa huli, hinimog naman ni Health Secretary Tidoro Herbosa ang mga residente na manatili sa loob ng bahay, magsara ng mga bintana at pinto at magsuot ng mga mask upang makaiwas na makalanghap ng asphalt. Inabisuan na rin ng mga ito na makinig sa mga babala na iaanunsyo ng mga otoridad para sa kanilang kaligtasan. Uma. Sa iba pang balita, mga kabrigada, isa namang senadora pinaibisigahan sa DOJ ang mga undocumented na Chinese nationals na natuklasan sa Bataan. Brigadaan Cortez, ibrigada mo! Brigada! Brigada. B -b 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 report! na nawagan si Senadora Risa Hontivero sa kanyang mga kasamahang mambabatas na utusan ng Department of Justice sa pamamagitan ng Bureau of Immigration na iimbestigahan ang kamakailang insidente sa Bataan kung saan natuklasan ng Philippine Coast Guard sa dredger vessel na Harvest 89 ang labing 13 undocumented Chinese nationals. Ayon sa Senadora, mainam na siyasati ng BI ang mga alien employment permits na binigay ng Department of Labor and Employment sa mga ito lalo na isa sa mga nakita sa loob ng vessel ang uniforme na kahawig ng sa People's Liberation Army ng China. Dagdag pa niya, dapat din magsagawa ang Department of Environment and Natural Resources ng exhaustive assessment sa environmental damage ng dredging operation at mapanagot ang mga taong nasa likod nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Brigada Balita Nationwide Kabrigada sa iba nating mga balita Ang pagtutuko sa mabilis at patas na investigasyon sa kaso ng pagpatay ng mag-asawang pulis sa kanilang kabaro ipinagutos na ng NCRPO Mula kampo pokrame, Brigada Kat Austria Ibrigada mo! Brigada! report Ipinag-utos ni NCRPO Acting Regional Director, Brigadier General Anthony Aberin sa kanyang command group na tutukan ng mabilis at mata sa investigasyon sa kaso ng pagpatay kay Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis. Partikular sa kanyang binigyan ng direktiba si Southern Police Director, Brigadier General Bernard Young sa pagkalap ng mga ebidensya upang masigurong matibay ang mga kasong isinampal laban sa mga sospek. Noong ngayong biyernes, sinampahan na ng Tagig City Police Station ng kasong murder ang suspect na mag-asawang pulis sa Department of Justice. Samantala, sinimulan na rin ang Regional Investigation and Detection Management Division ng NCRPO ang Administrative Investigation laban sa mga suspect na ngayon ay kasalukuyang nasa restrictive custody. Kapag napatunayang may sala, maaaring masibak ang mga ito sa serbisyo habang nililitis ang kanilang ng kasong kriminal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 15.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Ang Pilipinas naman nakaisa sa pagunita ng ika-42 anibersaryo ng Onclos. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo! Brigada! Brigada. Nakiisa ang Pilipinas sa pagdiriwang na ika-42 anibersaryo ng United Nations Convention on the Law of the Sea, pati na ika-30 anibersaryo ng pagsasabatas nito noong 1994. Ipinagmamalaki ng bansa ang patuloy na pagsuporta sa ANCLOS mula sa pagiging isa sa mga unang pumirma at nag-gratify nito hanggang sa pagpapatibay ng mga batas tulad ng Philippine Maritime Zones Act at Philippine Sea Excellences Act. Ipinakita rin ng Pilipinas ang dedikasyon nito sa paglutas ng mga isyo sa karagatang sakop ng bansa tulad ng sa South China Sea gamit ang mga mekanismo ng UNCLOS. Kaugnay nito, binigyang diin ng bansa ang kalagahan ng UNCLOS sa pagtatagwid ng kapayapaan at kaayusan sa dagat. Patuloy naman na magsusulong ang Pilipinas na mahakbang upang protektahan ang mga karapatan sa dagat at makipagtulungan sa ibang mga bansa para sa pangangalaga ng mga interes at hangarin na magkaroon ng kapayapaan at kaunlaran. In the heart of changing lives, ito, si Brigada Katrina ng 105.1 Brigada News sa Manila The Music and News. Also, it is... mga kabrigada, ang presyo naman kada kilo ng bigas, may dapat daw nasa 35 pesos na lang dahil yan sa oversupply. Brigada Haji Camino, ibrigada mo! Brigada! Report! Nakiusap na si Marikina City Representative Stella Kimbo sa traders at importers na ilabas na ang itinatagong stocks ng bigas sa kanilang mga bodega. Sa pagdinig ng Murang Pagkain Super Committee o Kinta Committee sa Kamara ngayong araw, sinabi ni Kimbo na malinaw na mayroong sabwatan dahil sobra-sobra na ang supply ng bigas. Kung titingnan niya ang self-sufficiency ratio, mas mababa ang demand o kinakailangang bigas kumpara sa available stocks. Nang ibaba ang tarifa sa rice imports kung saan bumagsak sa 69% ang supply and demand ratio mula sa 82.5 percent noong 2023, dapat na naramdaman na umano ito sa presyo kada kilo ng bigas na nasa 35 pesos. Sumang-ayon ang National Economic and Development Authority o NEDA na dapat ay mas bumaba ang presyo ng bigas. Gayong idineklara din na nagkaroon ng record high na rice stocks. Dahil dito, iginiit ni Kimbo na sana'y maawa naman ang traders at importers at pakawalan na ang stocks sa warehouses, lalo't kumita na umano sila ng 13 billion pesos mula sa reduced tariffs." sa ulat ng Philippine Statistics Authority. Ang kasalukuyang presyo ng regular milled na bigas ay 49.24 pesos kada kilo, 54.64 pesos sa well milled at 63.72 pesos sa special rice. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Bagong bago Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Samantala mga kabrigada sa ibang panig pa rin ang ating mga balita Target ngayon ng National Economic Development Authority or NEDA na may pasa bago matapos ang 19th Congress ang panukalang batas para sa pagdatag ng Department of Water Resources ay pa kay NEDA, Secretary Arsenio Balisakan, makakatulong daw ang DWR sa pamamahala ng mga likas na yaman ng tubig, pagpapabuti ng sistema ng irrigation at pamamahala sa baha lalo na sa gitna ng mga malalakas na bagyo. Ininuturing naman ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na ang panukalang batas sa pagbubuo ng DWR at Regulatory Commission ay isa sa mga prioridad dito sa bansa. Uma, One. Samantana, patuloy na sinusunong ni Sen. Christopher Bongo ang kapakanan ng mga persons with disability o yung bill na 2787 na naglalayong palakasin ang mga karta para sa kanila. Ayon kay Go, malaki ang kanyang paghanga sa mga PWD. Anya nararapat lamang tawagin silang People of Determination dahil sa kanilang katatagan. Kaya naman, patuloy nilang isinusunong na maisabatas ang naturang bill. Kada Balita Nationwide Brigada Weather Update Weather Update Kabrigada, maaari pong makaranas ng mga pagulan sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw na ito ng Martes. Ayon pa sa pag-asa, maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat ng mga pag-ulan ang mararanasan sa bahagi ng Metro Manila, Calabar Zone, Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, Bulacan, Aurora, bunsod na rin ang shear line. Maramdaman po mga kabrigada ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa bahagi po naman ng Sambuanga del Norte at Palawan kaya asahan ang maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Samantala, patuloy pong iiral ang Northeast Monsoon o ang sinasabing amihan sa bahagi po ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, kaya asahan na rin ang mga pag-ulan. Apektado rin ito ang bahagi ng Ilocos Region, lalabing bahagi ng Cordillera at ang Central Luzon. Rapido, ikata, maldita, Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At sa ating health news, mga kabrigada, anong papel ng ama sa pagpapalaki ng anak na babae? Ang ama ay may mahalagang papel sa pagpapalaki ng anak na babae bilang isang pangunahing modelo. Nakakapekto siya sa pagbuo ng self-esteem at self-worth ng kanyang anak. Ang mga ama mga kabrigada ay dapat nagbibigay ng suporta at gabay habang tinutulungan ang anak na babae na magkaroon ng malusog na relasyon sa iba't ibang magkaroon ng tiwala sa sarili. Mahalaga rin ang papel ng ama sa pagtuturo ng tamang values tulad ng respeto at integridad. Dahil dito mga kabrigada, ang pagiging positibong modelo ng ama ay may malaking epekto sa emotional at social na pag ng anak na babae. Narito naman ang Moms Love ES1 Capsule na kasama na inyong mag-ina upang magbigay ng suporta sa pagpapalaki ng anak na babae. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak. And starting with Moms Love ES1 Capsule. Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Kabrigada, mahirap nga naman po na maging mahirap at patunay dito ang 61-year-old na si Panfilo Orbiso mula ho sa pagsulhogon Santa Rita Samar. Matapos masunog ho ang kanilang bahay mga kabrigada noong buwan ng Agosto, dumaan siya sa mild stroke nitong buwan ng Setyembre. Si Tatay Panfilo ay nag-iisa ring bumubuhay sa pamilya at may asawa na isang PWD at isang apo na lumpo. Dahil lang po sa kanilang kalagayan, hirap po silang makatawid mga kabrigada araw-araw. Kaya naman nagbabalik ko ang Brigada News FM, katuwang ang One Tahanan Party List upang magbigay ho ng financial assistance kay Tatay Panfilo. Laking tuwa niya nang matanggap ang tulong na malaking ginhawa sa kanilang gastusin, lalo na't hindi patyak kung kailan siya makakabalik sa kanyang trabaho. Amo nga na baga. salamat naman ini nga bulighan. Baka kuha na ini bulig-bulig lagi bulig. hap ini Brigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada! Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mga Brigada inyo na nabakinggan. Ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Momslab ES1 Capsule. Go puso kasama ang bomboarsa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at sa ni Brigada Leo Navarro Malikdem, ako naman si Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. authority. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing.